Be.
Teka lang, tumitingin ako.
Be. Be. Be.
Ano ba? Huwag mo ko inisin.
Uy, ba't rejoice yan? Di ba yan si Yaya Dub?
Uy, may artista!
San? San? San?
Ay, dito, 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 dito! Ding dong dance! Bang, bang!
Galing mo tumira. Walang mintis. Uy, be!
Ay! Di na maamoy nugat ko. <laughs> Dati magkaaway na kayo ah. Ngayon.
Pray na again.
Totoo ba yung balita? Oh. Na yung tatay mo dating priso?
Kanino niyo papabinyag yung anak niyo? Sa madre?
Hindi. Sa pare.
Sa pare?
Tay ko!
Oh!
Natapilok ako.
Ano yung first name ni Bonifacio?
Jose?
Hindi. Andes. <laughs> Uy, ayusin mo nga yan. Kanina, ayos pa yan ah. Ngayon, UP na. <laughs> Be, sino yung bida sa probinsyano?
Ha? Si Coco Martin?
Be, mahilig ka ba sa slippers?
Hindi. Mahilig ako sa shows. <laughs> Hindi ako naniniwala sa tikbalang, pero naniniwala ako sa kapre.
Be, anong gusto mo? Piattos o Lays?
Lace na lang.
Bakit ayaw mo ng Piattos?
Eh! Ang cheap eh.
Pati ba iba pa ng brand? Eh, pare-parehas lang naman na tubig yan.
Hindi. Iba yan.
Uy, anong ginagawa mo?
Sabi squeeze.
Uy, ba't isa lang yung bibili mo? Paano naman sila ano?
Hindi. Tinanong ko na sila kung gusto nila. Nahihiya yata.
Alukin mo nga! <laughs> Sino kumanta niyan, be?
Sino pa? Ay, di si Sammy.